Ayan, may kalabasa sila dyan, oh. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Namasyal tayo dito sa farm ni Elmer. Tignan natin uli yung mga ito. Nandito ako ngayon sa Paniqui, Tarlac. Ayan, namasyal ulit guys. Shout out to all. Shout out sa mga subscriber dyan, mga friendship, mga mga viewers, mga silent viewers. Nandito tayo ngayon guys sa farm ni Elmer. Ayan. Titignan natin yung ano, mga isda. Yung mga ito malalaki na raw. Ayan o. May sunset na. Shout out to all guys. Thank you so much guys sa suporta. Ayan. Masarap sa ano, sa farm, hangin. Ayan guys.
Papunom danom.
Namasyal na naman tayo dito sa farm ni Elmer Bautista. Pasyalan natin yung mga ito niya noon. Maliliit pa.
Nabulok ka mo.
Ngayon, tignan natin.
Nabulok na.
Ayan, malalaki na sila guys.
Yan, yan. <laughs> Ang dami, oh.
Oh. Oh. Pwede nang lutuin.
Daming namatay dyan.
Malalaki na sila oh. Noon maliliit pa lang yan.
Ang dami sana. Da- dalaw, tatlong timbang na pulot namin.
Ayan oh. Malalaki na sila guys.
Oh, dito sa kabila naman. Dito.
Sa kabila, sa kabila.
Bali dalawa tong kanyang
Sa kabila. Kahit segundo, malalim yung pispan niya. Ito, mababaw lang.
pispan nyo.
Mababaw lang kasi ito.
Ay, ito yung kabila. Ito yung pinakamalaki.
Dapat lipos tama talaga.
Malalaki na sila guys.
Mainit tong lupa.
Namasyal tayo ulit dito sa Paniqui.
Mainit yung lupa.
Nandito ako ngayon guys. Ayan, pasyalan natin yung mga isda. Malalaki na sila guys. Ayan o. Marami na rin kangkong. O, ayan. Nandito tayo. Malalaki na sila guys. Pwede na ang iluto.
Ikaw kay mag...
Ayan guys, oh, malalaki na sila.
Ayan o. Oh. Ayun o, malalaki na sila. Hmm. <laughs>
Ayan.
Ayan o. Oh. <laughs> Ayan guys. Sa November daw pwede na to. Na, malalaki na sila oh. Hmm.
African hito. Ah.
Yan ang na, anong hito to?
African.
African hito daw guys.
Ayan.
Ayan.
<laughs>
Kaya pala ano sila, medyo maluto, mapula-pula, hindi sila itim.
Africa. Hmm.
African hito. Ayan guys. Malalaki na sila oh. Nung unang vlogs ko dito, mga baby pa lang.
Ayun.
Ngayon, ang pinasyalan natin ulit.
Ang dami dyan, oh.
Ayan, malalaki na sila oh.
Ang dami sana. Tatlong timbang na ano namin.
Oh.
Namatay kasi na-overeat.
Dami yan guys oh.
Bawal pala ito pag overeat pala ito.
Oh.
<laughs>
Ayan oh. Malalaki na sila. Hmm. Hmm, kakatuwa. Uy, dami nila oh.
African eh.
Maganda yung ano nila, kutis, hindi sila maitim.
African nga.
African sila guys oh. Parang mamula-mula.
Biro mo.
Hindi sila native.
Dalawa. Yung
Imported na hito.
lumalangis na nakikita dyan.
Oo. Ayan oh.
Ayun na, ayun na.
Dami nila oh. Malalaki na sila.
Wala na eh.
Ayan, malapit ng ano yan, ibenta.
Ayun, doon.
December daw, ayan si Pelio. Ayan, sa anak niya yan, kay Elmer.
<laughs> Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Oh, dami nila oh. Ayan, guys, namasyal ulit tayo dito. Marami na rin panlang. Ano yun?
Ito, oh.
Sigarilyas, ano?
Ito palay ko. I-vlog mo ito, puti palay oh.
Hmm.
Apitin ko nga ito, sayang.
May palay dyan.
Pagkapasin ko, baka may isang dalawang lata to.
Hmm.
<laughs>
Dami oh. Bukid dito. Mauna ka na dun. Hmm.
Doon madami, mas madami doon na, doon.
Dito?
Doon sa banda, doon sa,
Sa kabila. O, doon tayo sa kabila. Punta kami sa kabila, guys. Ayan. Bali, dalawa guys yung ano. Fish pan. Ayan. Eto, mula doon hanggang dito.
doon.
Kay Elmer yan, guys. Sana all may ganyan na lupa. Ayan, oh. Gando sa dulo doon.
Tapos for sale ko na, for sale mo.
Oh.
<laughs> Lala ko na eh.
<laughs> Ang daming kangkong.
For sale, for M. <laughs>
Ayan guys. Malapad to oh. Dami na ng kangkong oh. Maganda talaga sa farm presko.
Tete. Doon tayo sa walang damo.
Ayan guys, dito tayo sa kabila. Malalaki na sila.
<laughs>
Malaki na sila guys oh.
Yun.
Ayan oh. Uy, pwede nang lutuin din yan ano, diba?
Oh, yung mga namatay nga, gaganyan doon. Oh. Tatlong timba.
Doon? Hindi dito?
Hmm. Kasi yung malaki nilipat doon.
Oh.
Hmm.
Hmm, nakakatuwa guys. Ayan.
Ayun, ayan na. <laughs>
Ay, ang dami nila oh. Hmm.
Nakikita mo?
Hmm, ayan oh. Ganda ng ano, hito na guys. African hito daw yan. Kaya pala ano, maganda yung balat nila, hindi sila maitim.
Yun. Lapit dito.
Hmm. Madami ng panlang. Ayan.
Ayun, yun din. Ang dami, oh. Ay, limot oh. Anong gano'n?
Huwag mo na ubusin. Amin na.
Hmm. Ayan pa. Hmm. Malaki yun.
Malaki yun ano. Ayan oh, laki oh.
Hmm. Nasaan?
Ayan oh.
Tabungaw,
Yung
Doon oh, laki.
nakakuha silang dalawang ganito dito, oh.